Ayun, good morning guys. At ngayong araw na to, eh, meron na naman kaming project ni Paring Danny. Kami magbo-volunteer.
Siyempre.
Uh, ngayong araw to, eh, magbabalot tayo ng pamimigay natin doon sa nasunugan somewhere in Manila. So, ang, ba- ang bagsak nito ay siguro sa linggo namin ibabagsak to.
Follow up din.
Uh, ngayon, babalutin muna namin.
Parang reporter si Kuya.
Yes, mag-interview tayo ng mga mga
Uh, lilinawin ko lang guys, hindi sa akin to.
Oo, dapat ano, interviewin mo yung ano sa balita.
Hindi sa amin to. Bali, nag-volunteer na kami ni Paring Danny. Kay, ano to, sa boss amo namin, kay Pare Paul, Leo Paul Ganson, uh, kay Madam, Madam ba?
kawang gawa to.
Ganson. Ayan. At uh, pinababalot sa amin to mga pamimigay namin para sa linggo. Para doon sa nasunugan.
Bilis lang.
Ha?
Ayun!
Pagod na.
Oh.
Eh siyempre, hindi na tayo nagtitimbang eh. Sabi mo kasi dalawa lang eh. Oh, sakto naman. Ang gusto mo bagalan?
Ha? Hindi sa'yo.
Kumuha ka ng batong maliit.
Ah, kalahati ng twenty-five.
Ha?
twelve.
Oh, may tira pa, may tira yan na kapraso.
Kapiraso yung kapiraso, okay na.
twelve. Sakto ba?
Kasya naman eh, sakto lang yun. twenty-five lang naman, twenty-five persons lang naman ang ano yun, di ba?
May sobra pa nga po.
Pag may sumobra dyan, merong hindi nalagyan.
Ibig sabihin, kulang yung ano.
Yung bigas.
Bigas.
Ano yun?
Pag po, kasi may sobra eh.
Nasaan? Saan?
Dito.
Hindi oh, sakto yan.
one, two, three, four, five.
Hindi na ano na kayo kagabi.
Hindi, sa ano yan? Sa sariling bigas ni ate.
Ayan pa oh. May bigas pa.
Tama lang.
Diba?
Bakit hindi pinadoble yan mo?
Yung iba.